Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si Kamran Ahmed. Sabi niya, Assalamualaikum Ustad. Pwede po ba pag nagsala ka, paulit-ulit ang sura tuwing Fajr, Maghrib at Isha? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. So ang tanong ni brother, uh, siguro ang minsan ang sa ulo lang ng tao, halimbawa Suratul Ikhlas lang, or uh, yung iba nga wala pang sa ulo eh. Pero halimbawa, isang sura lang po yung sa ulo, paulit-ulit na binabasa ito, walang problema. Mayroong uh, sahaba ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang paulit-ulit niyang binabasa Suratul Ikhlas. So pinahintulutan pa rin ito ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Walang problema kung paulit-ulit na binabasa mo ang sura sa lahat ng sala. Siyempre, pinak- pinakamainam pa rin ay marami pa rin sa ulo na sura. Pero kung isang sura lang sa ulo mo, maliban sa Suratul Fatiha, ay wala pong problema. Nabasahin mo yan sa, sa Salatul Fajr, sa Maghrib at Isha po. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.